What's up mga bunso? Ang taas na. <laughs> So what's up mga bunso? Welcome back to my YouTube channel mga bunso. Yan, may bago tayong video na gagawin. Kasama na naman natin si... Mahal. Oh mahal, yung video natin is Tongue Twister.
Pa-cute!
Tongue Twister Challenge. Alam mo ba yung tongue twister?
Oh.
Magbigay ka ng example. Halimbawa,
Uminom, chip, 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 ganon. Yan ang mahirap, di ba?
oo.
Oo.
Magkakaroon tayo ng tongue twister kasama natin si Mahal. Halimbawa, sinusi ni Susan ang sisidlan ng sisiw. Go. Sinusi ni Susan ang sisidlan ng sisiw.
Sinusi ni Susan ang sisidlan sisiw.
Sisiw. <laughs> Sinusi.
Sinuli, ala, sinuli. Sinuli, ala, sinuli.
Sinusi, hindi tinuli.
Inalay.
Sinusi ni Susan ang sisidlan ng sisiw.
Sinusi ni Susan ang sisidlan ng sisiw.
O go.
Oh.
Sinusi ni Susan ang sisidlan ng sisiw.
Sinusi ni Susan sisidlan ang sisiw.
<laughs> Bunga. <laughs> Sisidlan bunga. <laughs> Ayan, hindi. Okay. Panimula lang yun. Sample lang daw. Pero, yung ano natin, yung bibigay ko sa'yo, papagawa ko sa'yo, madali lang. Okay. Siopaw, siomay, suman.
Siopaw, siomay, suman.
O, pang merienda na yun, di ba?
Oo.
Siopaw, siomay, suman. Siopaw,
Siopaw, siomay, siomay, suman.
siomay, suman.
Siopaw, suman, siomay, suman.
Siopaw, siomay, suman. Okay. Siopaw, siomay, suman.
Siopaw, siomay, <laughs> siopaw.
Ulit!
Siopaw, siomay,
Suman.
suman.
Okay. Siopaw, siomay, siomay.
Ayun.
Ay! <laughs> Siopaw, siomay, suman. Suman, suman. Siopaw, siomay, suman.
Siopaw, siopaw. Dapat pinakadula suman eh.
Oh, suman yung dulo.
Siomay pala, siomay. Oo.
Siomay yung gitna. Siopaw yung ano, umpisa.
Umpisa. Siopaw, siomay, suman.
Siopaw, siomay, suman. O, go.
Siopaw, siomay, suman.
Okay.
Siopaw, suman, siopaw. Ayaw ko na nga ba eh. Pagdating ng ulo, nakakano eh.
Okay, ulit, last.
Siopaw, siomay, suman.
<laughs>
Siopaw, suman.
So, fail! Ah, hindi nakuha.